Guys!
Ang laki! <laughs> Yan oh, wow! Laki! Ay, piso, piso, matatanggal na! Wow, oh, laki, oh, laki.
Ah, tsamba malaki oh.
Guys, oh. <laughs> Ay, laki. Yun din, si Papa Ching T V. Oh, si Boss. Boss Mama!
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, oh, si Alvin Babola, nakahuli po. Ahas, oh, laki, oh. Ay, sandali po, sandali. Dali, dali, dali. Ayan, laki, oh.
Ahuli tayong palos, guys!
Ang laki. <laughs> Palis ba yan?
Palos.
Hindi naman palis yun, eh.
Sumakay ka na lang.
<laughs> Wow, laki. Palis nga. <laughs> Laking isda. Laking ano, ahas, oh. <laughs> Ahas. Ito po, good morning po guys. Good morning. Parang
Uy, uy, tangina ka wala.
tournament po. Yan po, oh, oh. Oh, si Larry naman, oh, si Onyo, si Mang Ed Guzman. Si Alvin, ayun na. Ayun. Ayun, oh. Ang gag- ay, ayan na. Naingayan na sila. Siguro kaya nagkakagatan sila. Ayun, ayun, dami po namin dito. Nakakatuwa, oh. Guys, good morning po. Good morning. Ah, ito po, good morning po. Good morning. Marami pong salamat sa inyo. At sa mga tao pong tumutulong sa akin na mapagaling po ang aking mga mata. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Hindi na po ako babanggit ng mga pangalan. Alam niyo naman po yun eh. Wala naman pong ibang tumutulong kundi kayo lang po talaga. Hindi na po ako magme-mention ng pangalan po. Alam niyo naman po yung kung sino po yung tinutukoy natin. Kaya po, ito po. Balik po ako. Balik po ako sa ating fishing journey para makamit na natin yung minimithi natin. Ay, ay, laki! Ay, laki! Ay, piso, piso, matatanggal na! Matatanggal na! Piso po! Ay, <laughs> are, are, laki-laki na yan. Nasa tabi lang sila, sa gilid lang.
Ito po. Gusto nyo po? Dalhin ko po dyan. Oh, oh, laki, oh, <laughs> laki ito, no?
Ah, chamba, malaki oh. Grabe yun oh. Solid oh.
<laughs> Ang lalaki na. <laughs> Ang lalaki na, ang galing. Mangid, oh, mangid, ano nga, mangid, isang ano. Ay, sige, wag muna, oh. Kasi una pa lang. Kalalapag lang, ang galing ng Mangid, ah. Sabi ko na nga ba, master eh. <laughs> Master! Ang layo ba ng mga pinanggalingan? Nag-practice eh. Ayan po si Mang Ed de Guzman. Oo, oh, oh. Uy, may dala na, may dala na talagang fishnet, oh. Galing. Other fish din, uy. Gilid, gilid, gilid lang. Dar na naman. Guys, dami po namin dito. Dumating pa ho dito si Boss Ching. Ayun po. Mamaya ko na po. Fish on. Ahay, laki.
Oh, ganun. Kala, kala ko ba sa gilid lang ng tabi?
Ay! Uy, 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 makakawala ka pa. <laughs> Laki po. Yeah! Ay, galing po. Guys, oh. <laughs> Ay, laki. <laughs> Andiyan na rin si Boss Ching, kalalapag lang. First. Sa tabi lang, sa tabi lang. Another piece na naman. <laughs> Ah.
Another fish on. Bossing, oh. Sumunod na. <laughs> Oo. Tama naman yung setup. Tama naman yung lalim.
Mayabas, namamayabas na.
<laughs> Oh, ayun, si Mang Ed, oh. Yun, oh. Ayun, oh. Boy, tamaan kayo dyan, boy, na sima, boy. Fish na naman. Fish on, fish on. Buenas. Binabayabas na.
Yes, kahit bayabasin na, wala.
Buenas.
Mukhang ikaw lang kilala.
Oy, gaganda.
Binabayabas mo na, wala ka pang makuha sa pwesto niya.
Ewan ko na, boss. Buenas lang.
Binabayabas ka na nga eh. Oh.
Binabayabas ko na raw, sabi ni Boss King. Sabi ko, buenas lang. Buenas lang, buenas. Andiyan sila sa gutter. Ayun, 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 oo, oo, oo. Ay, wala. Wala na. Fish na naman. Pare? Wala pa naman. Laki, mangit.
Laki!
Hoy, di nga kayo.
Oh, diyan pa kayo namumulabog. Lawak-lawak.
Yo. Ay! Mainit ako.
Ano, panalo? Grabe, huli ka. Eh.
Nahuli, laki!
Grabe ka rin ito, Bernard. Huli na, huli mo pa.
Sakto lang yan, ganyang haba ba so? Yan oh. Yun din, si Papa Ching T V, yun. Oh. Magaganda lang mga size nila. Ayun, dami namin dito, parang tournament. <laughs> Wala, wala lang oh, hindi lang makuhanan sa ano eh. Doon oh, maganda ko sana kung merong camera na lumilipad eh. Ganda po. Dami po namin dito. Meron pa po dito sa tagiliran ko. Yun. Huli ka. Wow! Yun na naman. Guys, ang dami. Naman, dalawa pa. <laughs> Wow. Ang gaganda ng mga size. Mga good size na yan ah. Wow.
<laughs> Ang galing. Dito naman ho sa kabila, si Alvin. Ayun oh. Wow! Oh, basta daw may pamingwit, buhay daw ho. Totoo yun. Pag may pamingwit, tiyak, may pangulam, may pangbigas-bigas pa.
Lalain mo lang po, pira na. Tuloy mo, tamo ng twenty, solve ka na.
Oo nga. Ayan po, si Alvin, pabula. <laughs> Ayan o. Ayan o. <laughs> Ang laki na. Good size. Good size. Baliktad po kami mamingwit. Pag ganito na po ang style ng pamimingwit ngayon, no? Hindi na ho yung nakalatag. Nakalatag ho. Ganito na ho ngayon, no? Di ho, nasa gilid lang ho kasi ang isda. Eh mahaba ho mga fishing rod natin kaya ho, hindi ho makatabi yung floaters. Kaya ganito ang ano, muna dito ngayon. Yan, yan, yan. Saklit na saklit! Ah guys, ayan po ang style ng pamimingwit dito ngayon, oh. Ganyan po, oh, nasa tabi, oh. <coughs> Ayan po, oh. Yun, sa Alvin Pabula, oh. Yun, yun, oh. Mga good size na, oh. Joseph Doliente, ayan po, oh. Dito lang sa tabi. Si Papa Ching T V, ito po, yan. Ayun, namimingwit to pero nagse-cellphone. Ay, nakawala pa. Uy. Ayan po, mga ano, style ng pamimingwit. Tabi lang, oh, mga nakasubsob para oh, mga magsasaka. Yung pang parang nagtatanim ng palay, ayan po, yung nakasubsob. Ayan po, ayun pa si Onyo Santiago yun sa malayo. Ganyan din ang style natin. Okay!
Nagagalit ka kasi eh.
Ayan o, ayan!
Huwag ka kasi magalit, makakahuli naman eh.
Di, wag, wag kayong tatalon dyan, baka mamaya magkabisala kayo eh.
Laki ko. Kita mo na tayo tumalon-talon. Ako, ako.
Laki oh.
Ako, pangalak na mga malaki. Bago ko mali. Buti nga hindi pa pala tayo pahiga. Buti, kami lang una pa bago ako. Kaya masyado na kayo.
Okay siya, may kasya, oh, may puno ron ah.
Talo na!
Wag!
Nakahiga talaga.
Wag kayo tatalon!
Ay na!
Yeah!
Sayang
Another one.
hindi ko mapinta. Laki! Ang laki niya na. Laki! Laki! Lapla ha. Oh, double ah. Ito po. Double double na oh. Galing ah. Wow! Ay, sorry po po. Yan, yan, yan. Oh, si Boss. Boss, Mama! <laughs> Buenas siya, Boss, Mama! Mama! Guys, ito po, magandang hapon na po. Ito po ang huli ni Alvin, oh.
Grabe yung mga master, oh. Mga four finger, oh.
Ang dami po, oh. Ayan po. At kay Joseph po, ayun, ayun po yung kay Joseph, ayan po.
Puno. Puno, oh.
Sila Papa Chingo, umuwi na. Marami rin pong huli yun, may mamaw na huli yun. Ayan po, ang dami, oh. Puno, oh.
Yeyelo pa. Talagang fresh na fresh.
Grabe. Grabe.
Samantalahin. Habang meron.
Ayan po, oh. Babalik pa yung bukas dito, mga ito.
Ay, oo. Walang malabo po.
Kasama rin po ako. <laughs> Kasama rin po ako sa babalik. Wala po kasing bulabog, bulabog bukas. Kaya ho, ano. Para meron ako ditong floaters. Gusto mo? Ah, hanggang dito na lang po yung ating pagbibideo. Tayo po uwi na, hapon na po. At mm, mag-ano pa ako, mag-upload pa ako ng mga nakaraang video. Kasi ngayon lang po ako nakapag-focus sa pagpi-fishing at saka po sa pag-upload po dahil nga po dito sa mata ko yung nasikaso ko. Kaya po guys, maraming maraming pong salamat sa inyo sa walang sawa ninyong pagsuporta. Sige po, maraming maraming po salamat sa inyo sa walang sawa. At baka po bukas, babalik po ulit dito. Marami naman po tayong huli din kanina eh. Kasi tayo po unang-unang pinagpala ng kagatan ng kagatan po dito kanina. Kaya po, eto, uwi na po, naka-boundary na ako. Sige po, thank you, thank you po. Yan o, wow! Grabe, laki!
Ah, may kumagat sa akin eh. Uh,
Laki, laki, laki!
oh, yan oh.